Mga damit pa. Bagong flashing, oh. Iba talagang Isko effect. Isipin mo yun, halos lahat ng mga barangay dito sa Manila, naglinis na rin sila, inaayos. Dito rin kaya sa underpass ng Manila, ano pa yung pwedeng gagawin dito? Kasi marami nagsabi daw dito sa lugar daw, ginawa daw siyang squatting area tapos puno ng mga basura. Nandito na tayo ngayon sa Lawton Terminal, malapit dito sa underpass. So i-update natin itong underpass ngayon kasi marami nagtatanong dito, kamusta na daw? Nalinis na ba? Bago pagkabalik ni Yorme ngayon. Ayan. So underpass na to. Nung huling punta natin dito, nagkaroon ng flashing dito sa mga hagdan. Pero at least na nag-improve na rin siya kasi wala na rin mga basura na tumatambay dito. Ito yung underpass kabayan na hindi na-develop kumpara mo dun sa underpass malapit sa may Manila City Hall. Yeah. Okay. Ayan tayo dito. Diba? Ang ganda ng tignan, no? Tuloy-tuloy na yung paglinis sila dito. Yung mga gamit. So, dito iniimbak yung mga basura, mga damit pa. Dito na lang sinasampay. Napunta tayo ngayon ng Liwasang Bonifacio. Doon sa harap ng Manila Post Office. Kailan ba? Magkiro mga ilang linggo na yung nakalipas nung nagkaroon ng flashing dito kasi may team. Tapos puno ng basura. So may mga ilang vendors dito malapit. Problema kasi dito after magtinda, yung mga basura, kahit saan saan na lang nilalatag. Kaya may plant box dito, umitim na lang, oh. Tapos nakita mo ba yung tubig dyan? Ginawang CR. Hindi po flashing yan. Yan, oh. Diba? Mapangi yan.
So dito po yung Hidden Garden. Ito yung nami-maintain talaga dito kasi may kung dito, office ng Manila. I think yung engineering nandito eh. Dito yung merong kapehan, no? Ito guys, engineering office. Highway Division. Ito pala yung Highway Division. Oh, luminis na rin pala dito ang bagong flashing, oh. Ito yung one of the Freedom Parks. Pag merong mga rally ka ba, dito ginaganap yan. So naging tambayan to ng mga kwan din, ilang buwan na yung nakalipas. Ito, nalinis na pala, bagong flashing yung ano, yung tiles nila si Yorme bago pagbalik dito. Para kaunti na lang yung linisin.
Pinapalis naman pag mayroon ng list, clearing. Yan, ngayon, medyo ano pa sila ngayon. Pag may clearing yan, wala na sila. Dinadala.
So kasama sa linis din nila dito kabayan, dito sa area ng park. Iikot sila after doon sa tulay, dito naman. So ganito, bawal na kay Yorme itong kung ito kabayan, dugyot or basura. Ayan. Andres Bonifacio. Yung post office kabayan, ito yung nasunog na. Pero yung sa likod niya, bagong pintura na yan kasi ginagawa yung Pasig River Redevelopment. Waiting area. Yun na.
Maganda na kasi kung ka ba, pwede kayo mag-charge dito sa bagong waiting area. So ito po yung bagong waiting area. Meron itong charging station. Tapos meron ding tools para sa bike. Oh. Yung charging dito, solar powered.
Ay, ito. Oo.
Okay. So maganda habang nag-aantay kayo ng sakayan nyo kabayan, pwede kayo mag-charge dito. Yan, ito yung mga modern na mga waiting area sa Manila. Sabi natin yung sitwasyon naman ng kon dito. Ito yung na-flashing nakaraan. Kabilang underpass naman tayo. Dito yung nagkaroon ng flashing nung huling punta natin kasi maraming mga kon dyan, etchas. Yung underpass talaga na pinakadugyot.
Oo, diyan natutulog, puno-puno. Yun ang mga tumakpak na yun tayo.
Update lang natin itong underpass. Ito yung pinakamatinding dugyot kung kumpara mo sa mga ibang underpass. So sa kabila naman, marami din tambak. Binomba to. Paggabi dito, marami mga street dweller. Yan, tinan mo yun, may mga bakat pa ng mga etchas. Oh. Grabe. Kailangan dito, linis talaga. Ito kasi wala masyadong mga bantay siguro, kaya target nila gawing konto CR or gawing bahay yan. Pero at least kon talaga hindi siya ginawa ng mga kubol-kubol eh. Dahil dito, sana ma-redevelop lang to dito, no? Dumaan dito paggabi. Kasi hindi mo alam kung sino yung mga tao nandito eh. Sana ma-develop siya dito or lagyan pa ng mga security. Pero talagang pag dumaan ka dito, matatakip mo talagang ilong mo dahil sa amoy.